Pakiramdam ko, parang mag-isa na lang ako. Minsan iniisip ko sana matapos na lang lahat ng ito.
Victor, hindi mo alam yung sinasabi mo. Ang buhay hindi lamang tungkol sa material na bagay o gamit. Kung maubos ng lahat ng yaman mo, Panginoon Diyos lamang ang magbibigay sa iyo ng pangalawang pagkakataon. Laban lang. Huwag kang susuko.
Ikaw ang may kasalanan! Bakit kami? Pinalas kami dahil sa'yo!
Pwede saglit lang magpapaliwanag ako.
Pero paano na kami? Winasak ng bagyo ang lahat ng mga ari-arian namin.
Kaya nga kumalma muna kayo. Alam ko, ang laki ng pagkukulang ko sa inyo. Pero kung hahayaan nyo lang ako makabawi sa inyo, tutulungan ko kayo. Babangon tayo lahat. Tutulungan ko kayo na makabawi tayong lahat. Magandang araw po. Magandang araw sa inyo. Hello, Mars. Niño.
Maraming salamat sa pagdating nyo dito at pagpasensya ninyo itong maliit na hinanda ng mga tiga-Bukhang Liwayway. Sabihin mo, para sa inyo po ito.
Salamat.
Ito po tubig, yan.
Special. Naku, talaga naman.
Para sa inyo po.
Salamat ha. Anong pangalan mo?
Niño po.
Salamat, Niño.
Lolo Mars, masarap po pala sa pakiramdam tumulong sa mga tao, no?
Napakasarap marinig yung sinabi mo. Pero sana paglaki mo, huwag mong kakalimutan na ikaw ay nakatulong sa kapwa at hindi ka magsasawang tumulong.
Opo, lagi ko pong tatandaan to. Sir Victor, maraming salamat po ah. Kasi dinala niyo po kami dito sa bahay. Bang-bana at walang pagkain.
Ano ka naman?
Huwag mong kausapin yung taong yan. Malas siya. Yan ang nagdala ng kamalasan sa ating lahat dito.
Bigat?
Parang konti pa itong mga nakuha natin.
Di na, okay na yan. Marami na yan, oh. Ang dami na nito, oh.
Hindi. Alam mo, konti pa to. Ang dami kaya ng mga nasalanta.
Wait lang. Wait, parang may makati sa akin.
Ano nangyayari sa'yo?
May nakita ka ba?
Ha? Teka, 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 parang ako rin eh.
Sa braso ko. May parang...
Teka, teka, aray ko. Ang kati, ang kati, ang kati, ang kati. Aray, aray. Ang kati, ang kati.
Tara na, tara na.
May langgam.
I-ano mo na. I-ano mo na yan. Sige na, sige na. Bilisan mo na lang, bilisan mo na lang. Malapit naman na.
Hindi ko na kaya.
Dami pa langgam nito. Okay ka lang.
Ang kati-kati nga. Grabe, ang dami palang langgam niya.
Sabi ko sa'yo, okay na yung dami niyan.
Hi! Nay! Ay! Naku, Nay!
Kati-kati.
Huwag mo na masyadong kamutin.
Paparada na ako, Nay. Pasensya na.
Masyadong...
Ang kati talaga eh.
Kati. Ba yan?
Ang dami-dami palang langgam dun.
Oh, Noli ka kay ano nangyari sa inyo? Sa kayo nagsusuot?
Pwede ka, B-boy. Lumayas ka na nga lang din. Kung aasarin mo lang din naman kami.
Asar agad? Pasensya na. Sorry naman. Pero natatawa lang kasi ako sa itsura niyo dalawa. Pula-pula talaga. Pula kayo.
Natatawa ka, ha? Ikaw kaya ang kagatin ng langgam. Ewan ko lang kung hindi ka mamula.
Aba, oo, pula-pula ka nga. Tignan mo. Ang dami mo. Dad kasi nagaganto kayo. Kaya dapat sinasama niyo ako. O, di ba? Nag-invite ba kayo?
Sinama niyo ako. Oh, sige, mang-asar ka pa.
Hindi.
Asarin mo pa kami. Nangangati na nga kami. Kita mo nga yung mukha mo, tinatawanan mo kami. Oh, ano?
Hindi nga.
Tawa-tawa ka pa dyan. Kala mo nakakatawa.
Sir Noli, baka pwede naman makain ng pineapple dyan.
Pineapple?
Pineapple.
Ha?
Ah, sige, kunan mo ng prutas nga.
Ah, oo, ako na.
Ha?
Isa lang.
Pakamot ng likod ko muna, nainis na ako sa'yo eh.
Kamot talaga. Sir Noli, baka pwede naman ako makainin ng ano dyan.
Sige na, ayan, ayan. Baba, baba, baba. Mamaya, ayan.
Ng pineapple. Puro kamot naman to, Sir Noli.
Pineapple eh. Sorry na, sorry.
Sorry na.
Oo, talaga?
Ano nangyari sa inyo? Sir Noli?
Umakyat nga sa puno, may dalang prutas. Eh ngayon nangati.
Naman ganyan ka pula. Umakit naman din ako sa puno.
Eh malamang sa puno. May langgam, prutas.
Akin na itong mga prutas. Baka pwede naman ano naman dyan.
Asar-asar ka dyan sa akin.
Pineapple naman.
Pakainin mo nga ng pineapple yan.
Pineapple?
Oo.
Gusto mo kumain? Tawa ka muna ulit.
Tawa ka ulit.
Tawa ka muna.
Total, tinatawa.
Tawa ka ulit.
Tawa mo, tawa mo. Sige, tawa ka pa.
Pulang-pula kasi kayo eh.
Hindi, tumawa ka.
Ikaw naman. Sige, ayan, ayan, sige, ayan,
Ito naman, uy.
Kulang, kulang pa.
tawa, tawa. Sige na, tawa ba yung ginagawa mo
Dapat,
Pulang-pula na nga kayo.
eh. Sige na, tawa ka ulit.
laksan mo ba? Laksan mo yung tawa.
Ayan, sige. Ayan, yan.
Ayan, ayan, oh. Dapat lang yan sa'yo.
Tawa ka pa, ha?
Dapat lang yan sa'yo.
Kanina ka pa eh.
Inaasar-asar mo kami dyan?
Ah, kulit mo eh, kanina ka pa eh.
Tawa-tawa ka?
Kuya Victor, kain ka muna po, oh.
Niño.
Para bumalik po yung lakas niyo.
Ayos lang ako.
Kuya Victor, di po ba para sa mga taga-punlang donasyon?
Oo nga.
Eh di, kasama po kayo doon. Sige na po. Kailangan niyo po yan.
Sige na nga. Salamat, ah.
Kuya Victor, paano po kayo makakabalik sa inyo kapag di ka kumakain? Marami pong taong umaasa sa inyo.
Sure na.
<laughs>
Ano nangyayari dito? Ba't kayo nagkakagulo? Nagkakaganyan kayo? Ay!
Isa-isa lang. Hoy! Hindi ito panahon para magbangayan, magsisihan, magbuklod-buklod tayo.
Madam, ano? Ipapamigay na ba natin to?
Nagbago ang isip ko. Alam mo, ang gawin na lang natin, yung maraming mga tao na yan, bentahan mo ng bottled water.
Madam Chona, akala ko ba naaawa po kayo sa mga taga-punla?
Parang na-realize ko na sayang naman ang kikitain ko. Kaya mabuti pa ibenta nyo yan.
Yung relo ko nawawala. Ay, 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 tumayo ka nga dyan! Ibalik mong relo ko! Anong ninakaw mo? Anong relo? Hoy! May relo ako! Ba't nanakawin ko yung
Hoy! Huwag mong pagbintangan ang asawa ko yung magnanakaw!
Sir, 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 sir!
Talaga naman na!
Sir, sir.
Lahat na lang dito sinusulo nyo, pati banig sinusolo nyo! Hoy, kayong dalawa, magsitigil kayo! Ang aarte nyo!
Ayaw magbintang!
Mas lalo po kayo hindi magkakaintindihan pa nagsisigawan kayo. Sir, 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 babae yan.
Hoy!
Babae yan.
Hoy! Hoy! Ano nangyayari dito? Ba't kayo nagkakagulo? Teka lang!
Huminahon po kayo.
Huwag ka magbibintang!
Ano nangyari, ha? Okay pa kayo kagabi dito eh. Maayos namin kayo iniwan. Tapos kayo kakaganyan kayo. Ay!
Isa-isa lang, isa-isa lang.
Mas lalo po kayo hindi... Mas lalo kayo hindi magkakaintindihan pa nagsisigawan po kayo.
Hoy!
Lo.
Ano nangyayari?
Eh, ito po, kanya-kanya na po kasi sila ng reklamo eh. Yung isa po, nawala ng gamit, pati sa pwesto sandali lang po, sa pwesto nagkakaagawan na sila. Pero karamihan po sa kanila, Lo, dahil po sa sitwasyon na kilalagyan nila dito, kaya, ayan, nagkakagulo na po lahat.
Kayo eh! Tumigil! Paalala lamang, ha? Ano ba ito? Hindi ito panahon para magbangayan, magsisihan. Alam niyo ang kasunod niyon? Awayan. Yun. Kaya ang gagawin natin, magbuklod-buklod tayo. Magtulungan, magbayanihan, para kayo'y makabangon. Naintindihan niyo?
Pasensya na ho, Lolo, dahil po kasi sa mga pangyayari, medyo nagkainitan lang po talaga kami ng ulo.
Opo, Lolo, pasensya na po. At saka pasensya ka na, napagbintangan kita.
Yan. Yan.
Pasensya na kayo.
Ayusin agad.
Okay na kayo. Okay na Opo.
Na lang natin, ha?
Okay na.
Ay, tayo na magkakasama nga.
Pasensya na po kayo, ha? Alam ko, siningit nyo na lang po kami dito sa, ano, sa evacuation, pero ito, kakandagulo-gulo pa po yung mga kasama namin sa bayan namin.
Victor, nangyayari talaga yan. Lalampas at lalampas yan. Panahon lang.
Oh, dali, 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 dali.
Madam.
Magandang hapon.
Magandang hapon. Madam, ano? Ipapamigay na ba natin to?
Times 20. Oy, nagbago ang isip ko. Alam mo, ang gawin na lang natin, yung maraming mga tao na yan, bentahan mo ng bottled water, 20 pesos ang isa.
Uy, pwede.
Di ba?
Eh, Madam Chona, akala ko ba naaawa po kayo sa mga taga-punla? Kaya sana ibibigay natin to ng libre. Ay siya.
Eh, well, naaawa nga ako. Kaya lang sa dami nila, parang na-realize ko na sayang naman ang kikitain ko. Kaya mabuti pa ibenta nyo yan. Ngayon din! Sino ba ang amo dito?
Ay, kayo ho.
Dali na. Dali! Ako.
20-20 na lang ho, mineral.
Malinis na tubig.
Ate!
Masarap uminom
20 lang.
Oy, pogi, dali.
ng tubig.
20.
Nakakapogi yan, 20, oh.
Oh. To.
Wala po kaming pera eh.
Oh, 20
Dali na,
Ay, ay,
lang.
masarap yan.
hindi, wala. Wala kayong pera, wala, wala.
Oh,
Kakaibang tubig.
Wala, wala.
walang pira, wala.
Ano ba yan?
Di pwede.
Sali.
Mineral, tubig.
Uy, mineral, 20 lang, oh.
Bilisan nyo.
20-20 na lang, oh.
20.
Badong!
Bili ng to.
Hindi, nakakaganda to.
Badong!
Ay, Sir Victor.
Ay, Sir Victor!
Ano ginagawa niyo?
Ah, Sir Victor, inutusan kami ni Madam Chona na ibinta tong mga tubig na to.
Aling Chona.
Wait, ano? Aling Chona? No, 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 no. Madam Jonah.
Madam Jonah. Huwag naman po natin samantalahin yung sitwasyon dito. Nakita niyo, naghihirap tayo lahat dito, tapos nagbebenta kayo ng tubig sa mga taga-punla.
Sir Victor, maniwala ka. Nako, hindi ko naman sinabing ibenta. Ang sinabi ko sa kanila ay pamigay. Siguro hindi lang talaga naintindihan ni Badong at Budang ang sinabi ko na ipamigay. Di ba?
Ah, Madam, di ba sabi niyo ibinta?
Ipamigay!
Ipamigay?
Apo, pamigay na po namin.
Pamigay.
Oo.
Free!
Bigyan niyo rin ng pera.
Free tubig!
Damihan niyo ng pera.
Free! Libre, libre tubig. O, dali, ito na. Oh. Catch mo. Oh. Oh.
Salamat po, nagkakaintindihan naman tayo, Aling. Madam.
Libre, libre.
Oh, kuya, kuya, tubig.
Oh, yung kanina Joke lang yun. Ikaw naman, kuya. Hindi ka na. Oh, catch kuya.
yan,
Oh, oh, di ba? Oh, libre na yan. Yan, pampaswerte yan. May dalang ano to, blessing.
Malinis yung tubig namin.
Tubig.
Pag kailangan nyo namin, ha.
Ate, huwag baka maano si ate. Oh, libre lang yan. Galing yan kay Madam Chona.
Madam Chona, Madam Chona, ha? Madam Chona.
Kanina ka pa namin hinanap ni Lolo Mars.
Susunod na lang ako sa'yo.
Umiiyak ka po ba?
Nalulungkot lang ako. Nalulungkot lang ako kasi tinataboy na ako ng sarili ko mga kabaryo. Ni wala kang gustong lumapit sa akin, di ba? Nakikita mo ba?
Kay Victor, hindi po totoo na walang gustong lumapit sa inyo. Nandito nga po ako sa tabi niyo, oh.
Salamat. Salamat, Niño.
Gusto ko lang ipaabot sa inyo ang aking malaking pasasalamat. Hindi ordinaryong tulong na ginawa natin sa ating kapitbahay ng mga taga-Punla. Alam mo, mabait ang Panginoon. Dahil sigurado ko, biyayaan tayo ng maraming marami.
Ay, nako, maliit na bagay lang yan, Lolo Mars. Alam mo, madali lang sa akin ang pagtulong, lalong-lalo na sa mga taong nangangailangan.
Konting tubig lang binigay mo. Ang dami mo na sinabi, Lo.
Ikaw talaga.
Aray!
Oh, may sinabi ka na naman, ha? Parang meron kaya tang gustong umpisa. Gusto mo mag-away tayo?
Huwag naman. Lala.
Pwede ba? Huwag muna kayong mag-away. Tumingin muna tayo. Ha? Saludo ko sa tulong natin lahat dahil tayo ay hindi makakalimutan ng tigapunla.
Tama. Maganda yun. Marami pa akong maitutulong.
Saan ang tinidor? Oo nga. Ay, sandali lang. Mukhang masarap to eh. Kita mo yan?
Pwedeng pa ganyan na.
Huwag na.
Niño?
Ano?
Niño,
Po.
nakita mo ba si Victor?
Hindi nga rin po eh. Nasaan kaya siya?
Niño, sigurado ka ba sa pagtulong mo sa akin? Kasi pwede ka naman maglaro kasama sila Butchoy o kaya si Kring Kring.
Sabi ko naman po sa kanila na gusto ko munang tumulong. Pwede naman po kami maglaro pagkatapos. Tsaka, kawawa naman po kasi si Kuya Victor.
Alam mo, ang swerte talaga ng mama mo sa'yo, no? Napakabait mo. Kaya naman ang swerte din ni Mamay. Halika nga rito. Kahit amoy araw, ang bango pa rin.
Masaya pala kapag nakakatulong sa kapwa.
Pakita mo dito. Oh.
Kapag nakangiti sila sa akin, ang saya-saya ko. Ang gaan sa pakiramdam. Kadalasan mga bagay ang sinisinop. Pero sa bukang liwayway, natutunan ko na mahalaga ring masinop ang mga mahal mo sa buhay.
Kay Victor, nandito ka lang po pala. Kanina ka pa namin hinanap ni Lolo Mars.
Sige. Susunod na lang ako sa'yo.
Umiiyak ka po ba?
Huh? Hindi. Wala kang luha, oh.
Sama po magsinungaling.
Nalulungkot lang ako. Nalulungkot lang ako kasi tinataboy na ako ng sarili ko mga kabaryo. Ni wala kang gustong lumapit sa akin, di ba? Nakikita mo ba? Pero wala. Hindi ko naman sila masisisi kasi pinabayaan ko silang lahat. Buong buhay nila lahat, iginugol nila lahat sa asyenda namin, lalo na si Chonggoyo. Kilala mo siya, di ba? Napakalaki ng tulong nila para mapalago yung lupain namin, pero pinabayaan ko sila. Wala akong kwenta. Ganun.
Kay Victor, hindi po totoo na walang gustong lumapit sa inyo. Nandito nga po ako sa tabi niyo, oh.
<laughs> Salamat. Salamat, Niño.
Naniniwala po kasi akong mabuti kang tao. Dahil mabait ka naman po kay Lolo Mars at saka kay Kuya Noli. Kaya may tiwala na po ako sa inyo.
Talaga? Tingin mo talaga mabuti akong tao kahit napakadami ko ng pagkakamaling ginawa sa buhay?
Oo naman po. Sabi sa akin ni Mama, wala naman daw pong pagkakamaling hindi nadadaan sa paghingi ng tawad. Pagtapos naman po natin manghingi ng tawad, kailangan naman po natin bumawi sa kanila para maramdaman nila totoo tayo.
Alam mo anak, bago ka dumating sa buhay namin ng nanay mo, siya ang una kong anak, si Sir Victor mo.
Sensya na sa lahat ng mga atraso ko sa'yo, Chong.
Layo, layo.
Oh, Victor!
Tulong! Tulong! Sir Victor! Tulong! Sir!
Salamat, salamat, Noli. Oh, kain ka muna, Brad. Nay, oh. Baka pagod na po kayo. Sir.
Salamat po, sir. Salamat po.
Nay. Ay. Sir. Nay.
Sir Victor!
Ay, Chong!
Kumusta? Ay, kilala mo na siguro ate mo, ano?
Oo naman. Kumusta po kayo? Kumusta po?
Saka yung anak ko laging tulala. Si Sir Victor mo.
No. Ang laki na!
Oo, siyempre. Sino? Yung si ate Ann mo?
Ito talaga.
Pwede rin naman.
Hindi, kamusta ka?
Ito, ayos lang, Chong. Chong, ate, baka gusto mo na kumain.
Ay,
Anak, salamat.
Thank you. Maraming salamat.
Chong, may naalala lang ako.
Ano yun?
Di ba nung bata ako, ikaw yung nagturo sa amin ng basketball?
Siyempre naman. Makakalimutan ko ba yun? <laughs> Pinagsisisihan ko nga eh.
Bakit naman?
Kasi nung gumagaling ka sa basketball, lagi akong tumatakbo papunta sa'yo. Lagi kang nakikipag-away eh. Nang-aaway ka naman.
Pasensya na, pasensya na. Pero Chong, isipin mo ah, kahit sa paglalaro ng basketball, nandiyan ka pa rin para sa akin. Akalain mo, kundi dahil sa'yo, baka mamaya, hindi ko alam kung saan na ako pinupulot mo.
Oo ba naman? Ay. Alam mo anak, bago ka dumating sa buhay namin ng nanay mo, siya ang una kong anak, si Sir Victor mo.
Pasensya na sa lahat ng mga atraso ko sa'yo, ah, Chong.
Wala yun, wala yun.
O, paano? Bibigay mo na ako mga pagkain, ha?
O, ito, may pupuntahan din sandali ito. Sige, sige, ha? Halika, halika.
Oo na kami, oh.
Lolo Mars! Ano pong nangyari sa kanya?
Kinukumbulsyon siya. Tuloy mo, tuloy mo yung pagpunas.
Ang swerte ni Sir Victor sa'yo, no? Pamatindihan ka tumulong.
Mas maswerte ako naging kaibigan ko si Sir Victor. Dahil bukod sa naging scholar ako ng magulang niya, pamilya rin niya nagbigay ng lupa sa amin na naging sakahan namin ni nanay at tatay.
Alam mo, kahit ang tagal na natin magkaibigan, ang dami ko pa rin pala talagang hindi alam sa'yo.
Hindi mo kasi ako pinapansin.
Ha? Ano yun ulit?
Ah, boss, nakita niyo ba si Sir Victor?
Parang nakasalubong ko siya kanina nung galing ako sa sementeryo.
Sige po, salamat ho. Salamat, salamat. Ingat, ingat.
Ma, sorry. Nawala ng direksyon yung buhay ko simula nung mawala kayo, Ma. Ang hirap-hirap ng mag-isa dito. Sana isinama niyo na lang ako.
Doon ka na lang muna sa amin. Wala akong kasama doon.
Sigurado ka ba?
Oo. Para sa mga magulang mo yan. Utang na loob ko sa kanila kung bakit teacher ako ngayon. Kaya ngayon, kami naman ang tutulong sa'yo. Lolo Mars, may pakiusap nga sana ako. Kaya kami nandito.
Ano yun?
Naalala ko, ang dami niyong ginugupitan nun eh.
Pangaalam kung marunong pa akong gumupit eh.
Oo, Lolo Mars, ikaw pa. Ngayon po natin malalaman yan.